Matagal-tagal na rin mga kabiyahe nung huli akong gumawa ng video sa pag-alaga ng manok at bibi. At sa ngayon meron po kaming papisa dito na dinala ko dito sa bahay na dati ko po pinag-alagaan. Ito yung dati kong kulungan na nabidyohan ko po na pinagawa ko talaga siya para sa purpose. Pero after a year, naging useful yung part lang ng taas and yung baba hindi. So sabi ko, naisip ko, okay, mali tayo doon. <laughs> Actually malaki siya, ang ganda ng taas, very useful talaga sa akin. At ito nga po yung papisa ko. Actually, sa ngayon, nag-iisang inahin na lang to. Naibenta ko na yung barako dahil nga for some reason. And may mga namatay for some reason din po. At tuwang-tuwa ako dito, dito ko siya dinala para maalagaan ko silang lahat. At gusto ko kasi kumuha dito ng mga tawag doon, gagawin kong inahin kasi always pa rin ako naniniwala or palagi ako naniniwala na mas quality ang production pag ikaw mismo ang nagpalaki ng mga sisiw na gagawin mong inahin or barako. So, kukuha tayo dito ng gagawin nating breeder. Sa ngayon pa meron kami ditong 14 piraso na napapisa sa isang inahin. Ayan nga yung idea kasi itong inahin na to nung nabili ko siya dati ay ano siya, medyo nakita ko mapayat talaga sila. Mga slim sila at nakita ko pinapakain nung malalaki na sila is darak. Hindi ko lang alam kung nung maliliit pa ba sila ano yung pinapakain sa kanila. Sorry, pinapakita ko pala yung bubong dyan na sira na. Hindi naman siya sira, may butas talaga kasi yung yero na ginamit namin kaya pumapatak sa may nakabibe. Ayun lang yung parang eksena <laughs> dyan. Pero yung ibang part, ayun nga yung mga kulungang iba. Tapos ito yung part na to ay ginawa ko na pong compost bin or naglagay na ako ng ref or yung sirang ref. Tapos doon po ako naglalagay ng dumi ng baka para gawing compost at magamit natin ngayong tag-ulan sa pagtatanim natin. And back na po tayo sa about sa bibi. Nag-isang inahin lang yan. Tapos ay nga napansin ko sa kanilang lahat, wala sa kanila masyadong nangingitlog ng marami. Kaya nilang magpisa, maglukob ng 20 piraso, 25, tapos mapipisa. Pero yung idea na sila mismo yung mag-itlog ng ganong karami, 20 pataas, wala masyado. Parang wala pa akong naranasan talaga na ganong karami. Ang konti nila mag-itlog kumpara ko sa dating naging mga bibi ko na galing sa pasisyo ng mga inahin na ilagaan ko, tapos pinalaki ko, tapos ginawa kong inahin. Ang dami talaga nila mag-itlog, continuous ang pag-itlog, tsaka plakado, plakado. Medyo malaki yung katawan. Plakdang-plakda yung katawan. Malapad, ganon. Ang isa sa kinagandahan na ito, marami nagtatanong kasi bakit daw di ako nag-alaga ng mga rare color na Muscovy. Nung naano ko kasi naisip ko, although nakakabenta talaga tayo ng mga rare color at ang daming, hindi naman madami, pero medyo marami-rami yung nag-avail sa akin nun sa mga rare color. Sa ngayon kasi yung inaano ko dito, tinatarget ko is yung meat.
na lang talaga. Pero meron tayong mga bibilhin sa susunod na parang pa-rare color. Babalik tayo sa kulay ng gray, brown, black, mga ganun yung mga rare color na nilagaan ko dati. Babalik tayo doon or ibabalik natin yung mga ganung alaga. Actually, and ngayon, sa totoo lang po, dami na po ngayon eh. Marami na pong may mga alaga ng rare color na Muscovy duck. Hindi lang ako yung nakapag-try. Ang dami. Dito sa amin, marami na sa ibang municipality or provinces, marami na rin mga rare color. Nagkalat na sila kasi nga, di ba? Nung nahilig siguro yung mga tao sa mga rare color, nag-alaga, tapos may mga bumili din sa kanila, nakapagpa-produce sila at bumili din. Eto, papalaki na po natin to at ibebenta rin. Hintayin natin siguro mag 1 month old sila. Ibebenta natin yung 10 piraso. Tapos iwan natin yung 4 kasi plano ko gawing inahin. Pero wala tayong barako. Doon na lang makikihiram tayo sa kapitbahay. Pero pag nakahanap tayo ng barako na magaganda ang kulay, ayun yung pagkukuhanan natin ng bagong palahi ng mga rare color. Hindi ko alam kasi nga naisip ko minsan nakakatamad din mag-alaga ng bibi dahil masyado silang sa pagkain. Sa pagkain naman ang pinagkaiba nito, matitibay sila kumpara sa manok. Pero pagdating sa pagkain, kailangan talaga meron ka talaga maibibigay sa kanila.